Yan guys, Sunday outing namin dito sa Lagonoy. Pang-apat na ilog na tinawid namin mula sa highway. Yung ilog, maliit lang pero malalim din. Malalim din yan. Ganda ng bato. Ayan yung view ng ano, uh, Panagan, Panagan daw to eh. Ayan, pang-apat na ilog na tinawid namin. Hmm, kabila may nagkakamping din. <clears throat> Boy, malalim dyan ha. Ang problema, walang signal. Malalim na dyan. Dito ka lang sa mababaw. Hindi ka pa man marunong lumangoy.